Anta no, ginbrang. And up the kasi ulap ko si. Feeling siya. ko kanina yung kasama natin na Yung milanyo, Tatanggihan niya yung juice na binigay niya. Di tatanggihan. Hindi Hindi bigla dali, mommy. Adaldal kasi siya, kaya iniisip ko kailangan... Oo nga, adaldal nga. Kinawa, dumaldal, man, dumaldal. Ba, Mayroon. Oh. Mayroon na mo May hirap magmotor tayo. May hirap na motor tayo, di ba? May hirap ko kaya tayo. Katagal kaya, kaya nun? Kasi sobrang ano eh. Kasi, hindi ka pa nakakatawi ng banking mo. No? Banko na ulit kaliwa ka ng kaliwa dapat. Ano? Maganda dito, wag kala engot. Eh, pag oh. mabilis, pag mabilis yung set up talaga Hmm. Nakatakot dito yung tank. Ay, maganda yung Hmm. Tanker. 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 may ilog yan, may tubig.

gamitin ko. Ayun, makikita pa yung dagat. Kayo. Mami, ibigay mo kay kuya para sa dagat.